Hello sa ating lahat, mga kabukid. Happy Mother's Day pala sa lahat ng mga dakilang nanay. Ngayon, mga kabukid, gusto ko lang i-share sa inyo yung nangyari sa ating mga palakihing sisiw. Yung batch ng pinapisa natin noong Marso ng katapusan. Hindi ko matrace, mga kabukid, kung bakit gano'n na nangyari sa kanila. Kita ko na sa inyo sila, mga kabukid. Yan. Ito pala sila, mga kabukid, oh. Marami to dati, mga kabukid. Ngayon, kunti na lang. Hindi ko malaman kung anong dahilan. Kasi pag umaga, yan oh. Ang dami sila dito dati. Bale, isang buwan na to. Kalahati. Ano nga yun? May 13. So, May 15, isang buwan at kalahati. Ito yung papisa natin ng katapusan ng Marso. Nagtaka ako, mga kabukid, kasi pagdating ng umaga, meron ako nakakita ditong sisiw. Dito sa baba, ito. Nakalusot yung paa, yung ulo nakababa. Tapos yung puwet, walang laman, yung katawan niya, tinanggalan ng, anong pangalan doon? Tinanggalan ng laman yung katawan. Hindi ko malaman kung bakit, ano ang dahilan. You know, kaya kunti na lang sila natira. Hindi po ako matrace kung anong dahilan. Wala naman ako makikitang kumakain. Bakit ganun? Kunti na lang sila. Ito pala ang ating mga pinapisa noong katapusan ng buwan ng February, mga kabukid. Yan, ito sila. Yan. At yan. Saan ba yun sila? Yan. Yan naman yung sa January. Yan o, di ba? Lalaki na nila. Halos 1 kilo at 1/4 na. Malapit na magkalahati. Yan natin ang resulta ng upgraded native chicken. So hanggang dito na lang, mga kabukid. Isang magandang araw sa ating lahat. Kahit gano'n man nangyari doon sa ating mga palaking sisiw na kumunti sila, patuloy lang pa rin tayo sa buhay. Positive lang tayo kasi hindi naman talaga natin mape-perfect yung pagpa-farming ng mga manok kasi minsan talaga mayroong ganyan mga problema na hindi natin akalain na darating. Pero yung mga ganyan na problema, maghahanap tayo ng solusyon kung paano natin yun masosolve.
Kaya hanggang dito na lang. Isang magandang hapon sa araw sa ating lahat. Happy farming. God bless at maraming salamat sa lahat na nag-subscribe sa akin at saka hindi pa nakapag-subscribe. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, pa-subscribe naman. Kunting tulong para sa akin. Bye-bye. Happy farming all.